Magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga ka-farm. Ito nga po pala yung lapat na ginagamit para itali yung punla. So ipapakita ko po sa inyo kung paano yung pamamaraan ng pagbubunot tsaka pagtatali. Samahan niyo po ako. Medyo matigas po yung pagbubunot. So ayan mga ka-farm, medyo mahirap. So ito yung kailangang anuhin. Medyo naiilang akong pagpagin kasi
Kaya ng mata ko yan.
Kala ko'y bubunot ng pusa ko. Dala-dala yung tubig, hinlay.
May tubig ng laman yung bote.
Ito talaga. Sa lahat ng magsasaka, ikaw ang hindi marunong bumunot.
Ay, hindi talaga magsasaka.
Magsasaka lang kasi.
So ganito po mga ka-farm yung paggamit ng lapat. Ayan. So tatalian mo lang ng ganito. Tapos iikot-ikot lang ng ganyan. Tsaka isusuksok yung pinakadulo. So ayan, ito na po yung kalalabasan niya. Hindi na po yan matatanggal, di na yan kakalat o ano. Yun lang po. God bless po muli. Bye. Yan naman okay.